Hello po mga Virgo. Ito po ang ganap sa inyo sa June three hanggang June nine. Ito po ay for one week reading. Paalaala po na ito po ay general reading at hindi po ito personal reading. Mga Virgo, so simulan na po natin. Ano po ang ganap sa mga Virgo sa June three hanggang June nine? May darating sa iyo na opposition at obstacle, pero yan ay panandalian lang, Virgo. Yan ay blessing in disguise, sa biyaya na akala mo'y hadlang sa iyong trabaho, negosyo, sa pakikipagrelasyon mo, Virgo. Maaari din, maaari din na yan ay mga improvements na manggagaling sa trabaho mo, sa pakikipagrelasyon mo, Virgo. Pwede nga ay good or bad. Mukhang bad. Kasi meron ka ritong karelasyon ang maaaring pagtaksilan ka sa isang linggo na yan, Cancer, Cancer, ah, Virgo. Ba't nabanggit ko yung Cancer? Baka meron kang karelasyon na Cancer, Virgo. Marami po ang Virgo ah. Sa makaka-resonate lang po nito ang tatamaan nitong reading. Meron kang karelasyon ang nagbabalak lokohin ka at pagtaksilan, at dahil sa kanyang panglilinlang at pagsisinungaling, maaari kayong magkahiwalay, Virgo. Dito, maaari may, may, may magpayo sa'yo o sa inyong dalawa. Teka, kasi ito ikaw eh. Ikaw ito, babaeng Virgo. At ikaw naman itong, ay hindi. Ito, ito naman Libra, Aquarius, Gemini. Maaaring kayo ay mag-asawa. Ito ikaw, at ito yung maaaring asawa mo, Virgo. Ito ay Libra, Aquarius, Gemini, lalaki. Kayong dalawa ay maaaring makatanggap ng payo sa isang linggo na yan. Maaaring may magpayo sa inyo. Mukhang hindi nyo rin papakinggan yung payo na yan. Hindi ko alam kung ex mo na ito, Virgo, itong Libra, Aquarius, sa Gemini, o maaaring yan ay asawa mo. Basta may magpapayo sa inyong dalawa, Virgo.
Pero yung payo na yan, hindi magbubunga ng maganda. Dahil sa meron kang, meron kayong attitude sa trabaho nyo, dahil din sa style ng pamumuhay nyo, o dahil sa meron kayong maling paniniwala na salungat sa direksyon ng tagumpay. Maaaring hindi nyo nga tanggapin yung payo kung may magpapayo sa inyong dalawa, Virgo, sa isang linggo na yan. Dahil meron kayong maling paniniwala na para sa inyo ay tama, Virgo. Dito merong Aries, Leo, Sagittarius, babae o lalaki na bata sa'yo, Virgo. Maaaring yan ay anak mo, kapatid mo na bata sa'yo, pwedeng manliligaw mo, ah, pwedeng kaibigan mo, ops, pwedeng kaklase mo, kung sino pa ito. Virgo na bata sa'yo, Aries, Leo, Sagittarius, babae o lalaki. Ang maring makatanggap ka ng regalo dyan o ikaw yung magregalo sa kanya o siya yung reregaluhan. Ah, Virgo, maaari din naman na siya ay dumalaw sa'yo, ah, bumisita sa'yo sa isang linggo na yan, Virgo. Itong Aries, Leo, Sagittarius, babae o lalaki, maaaring yan ay kamag-anak mo o kaibigan mo, o maaaring yan ay kasama mo sa trabaho mo. Ah, pwede mo reverse, maaaring ikaw yung bumisita sa kanila o siya yung bumisita, bumisita sa'yo sa isang linggo na yan, Virgo. Pasensya na po. Nandito naman si Bulol. Maaari din naman, Virgo, na ikaw ay maimbitahan sa party, birthday party, kasiyahan, inuman. Kung ano man yung party na yan, basta party. Huwag lang third party. Maaaring imbitahan ka ng isang Aries, Leo, Sagittarius, babae o lalaki. O ikaw yung mag-iimbita sa isang Aries, Leo, Sagittarius na babae o lalaki. Sa isang linggo na yan, Virgo. Dito, meron ditong Aries, Leo, Sagittarius lalaki. May edad ito sa'yo. Pwedeng ito ay tatay mo, uncle mo, kuya mo, boss mo, kaibigan mo, kung sino pa ito. Virgo, ang maaaring matempt gumawa, gumawa ng masama sa'yo. O may gagawa sa kanya ng masama. O baka ikaw matempt kang gumawa ng masama sa kanya. Sa isang linggo na yan, Virgo.
Nagbabalak kang gumawa ng hindi maganda sa kanya para lang makuha mo ang gusto mo, Virgo. At pinag-iingat ang taong ito sa paglabas-labas niya ng bahay. O ikaw, pinag-iingat ka sa paglabas-labas ng bahay, lalo na sa gabi. Dahil maaaring lumalabas ito ng bahay o ikaw sa gabi. At maaaring ma-stress ang taong ito o ikaw yung ma-stress, Virgo. Alin man sa inyong dalawa, ha? May taong matitempt gumawa ng masama dito. Masama. Masama yan para lang makuha niya ang gusto niya, Virgo. Ayan. So, ayan po ang ganap sa inyo. Alamin pa natin. Ano pa yung ganap sa mga Virgo sa June three hanggang June nine? Ganap sa mga Virgo sa June three hanggang June nine. May tao dito ang nagbabalak magtayo ng maliit na negosyo. Maring ikaw, Virgo. At ang negosyong niyan ay lalagot, lalagot lalaki, papasok ang malaking pera, Virgo. Maaari din na may magpayo sa'yo, Virgo, na patungkol sa negosyo na magagamit mo. At maaari magkaroon ng away sa inyo ng karelasyon mo, Virgo, at posible kayo magkahiwalay. Ang maaaring pag-awayan nyo ay patungkol sa pera, gastusin araw-araw. Kung may anak kayo, Virgo, maaaring pag-awayan nyo ay maaaring sustento o gastusin araw-araw, gastusin sa pag-aaral ng mga anak, gastusin sa mga anak, Virgo. At may tao dito na mag-a-apply. Ito ay, maaaring ito ay may trabaho, may trabaho man o wala, may trabaho man ito o wala, Virgo. Ito ay nagbabalak mag-apply ng trabaho sa isang linggo na yan. At kung may trabaho ito, wag siya basta, wag siya basta-basta mag-resign hangga't hindi siya natatanggap sa applyan niya. Para hindi siya magsisi, ano. Maaaring ikaw, Virgo, ayan, no? Isang lalaking Virgo ang nagbabalak mag-resign kung may trabaho ito at mag-a-apply ito ng trabaho sa isang linggo na yan. At sa kanyang pag-apply, pagbabiyahe, may makikilala siya na bagong pag-ibig. Virgo, maaaring ikaw nga.
Sa iyong pag-apply, may makikilala ka na bagong pag-ibig. Pwede maging jowa mo yan. Karelasyon mo. Kung single ka, pwedeng maging karelasyon mo yan. Pero kung may asawa ka na, huwag ka nang manligaw pa, Virgo. Pero wala naman tayong magagawa dyan eh. Kung, eh, kasi nga ano eh, nakalagay yan dito sa ano eh, card. P- pwede mo maging karelasyon. Oo, nasa sa'yo yan kung gusto mong, kung gusto mo siyang gawing jowa. Yung makikilala mo yan sa pagbiyahe mo, sa pag-apply mo, Virgo. Dito, meron ditong Scorpio, Pisces o Cancer, babae o lalaki na bata sa'yo. Virgo ang mahihirapang pumili. O ikaw yung mahihirapang pumili. Basta may tao dito ang mahirapang pumili kung sino, kung sino sa dalawang minamahal niya o dalawang karelasyon niya ang pipiliin niya, Virgo. Ayan, hirap itong pumili, may pagpili ang taong ito, Virgo. Pwedeng ikaw ang tinutukoy o itong Scorpio, Pisces o Cancer na babae o lalaki, bata yan sa'yo, Virgo. May pagpili. Kasi magkakaroon ng away dito sa pera. At may mamimili dito. Maaaring ito ay may meron siyang kakampihan kung sino yung kakampihan niya, Virgo. Dito, Five of Hearts. May tao dito ang naninibugo sa galit. Oh. Karelasyon mo. O baka ikaw naninibugo sa galit sa karelasyon mo, tumapat ang Six of Diamond. Mag-aaway nga kayo ng karelasyon mo at galit na galit ang isa sa inyo. Naninibugo ito sa galit at maaaring siraan ka niyan, Virgo. O baka ikaw yung nagagalit sa karelasyon mo at galit, maaaring siraan mo yan, Virgo. Maaaring makaisip ka rin ng ano, ng ikapapahamak ng taong yan, Virgo. Kasi masama na intention mo sa kanya eh. Parang nagwi-wish ka na ng hindi maganda sa kanya, ano, Virgo. Dito, may tao dito ang uh, may pabago-bago ng feelings sa kanyang karelasyon. Hindi ito tapat sa karelasyon niya. Maaaring ikaw ito kasi tumapat eh. Oh, King of Diamond. Ikaw nga ito. May pabago-bago ka ng feelings sa karelasyon mo.
Mahal mo yan kapag nandyan, pag wala, hindi mo na yan mahal, iba na mahal mo. Siguro, feelings mo dyan, minsan mahal mo, minsan hindi. Ah, baka meron kang iba, Virgo. Ayan, may pabago-bago ng feelings. Mukhang ikaw nga yan. Mukhang ikaw rin yung maninibugo sa galit. Pabago-bago yung feelings mo sa kanya, Virgo, sa karelasyon mo. Ayan, kung magkaroon ng away sa inyo, ingatan mo yung, kung ayaw mawala sa'yo yung karelasyon mo, ingatan mo yung karelasyon mo, Virgo. Alamin natin yung outcome sa mga Virgo. Ano po yung outcome sa June three hanggang June nine? Ano po yung outcome sa mga Virgo sa June three hanggang June nine? Layo. Wait lang. Ano po yung outcome sa mga Virgo sa June three hanggang June nine? Ano pa yung outcome sa mga Virgo? Oops! Talaga naman siya. Wait lang. Virgo. Meron ka bang kilalang Aries, Leo, Sagittarius lalaki? Aries, Leo, Sagittarius ang zodiac sign, lalaki. At isang Libra, Aquarius, Gemini, babae. Maring ito ay tatay mo, uncle mo, kuya mo, boss mo, o kung sino pa ito, Virgo. Aries, Leo, Sagittarius, lalaki. Ito naman, uh, Libra, Aquarius, Gemini, babae. Pwedeng ito yung nanay mo, ate mo, ante mo, kaibigan ng nanay mo, kung sino pa ito. Virgo. Dito may nine of clubs. Maring, teka nga, nasagi ko yung mic. Maring, Isang, uh, kasi may tao rito ang maaaring makapag-asawa ng mayaman. Maaaring ikaw makapag-asawa ka ng mayaman o may tao dito ang maaaring makapag-asawa ng mayaman, Virgo. Pwedeng Aries, Leo, Sagittarius lalaki o Libra, Aquarius, Gemini na babae. Ah, baka naman kung may asawa ka, asawa mo ay mayaman, Virgo. Ah, baka ikaw ay mayaman. Kung hindi naman, meron kang kamag-anak dito ang bibigyan ka ng pamana, Virgo. Baka itong dalawang ito ay kamag-anak mo, Virgo, na maaaring magbigay sa'yo ng pamana. Ah, maaaring ma- ikaw ay makatanggap ng malaking pera, Virgo, sa dalawang ito. O silang dalawa ay makatanggap ng pera. Kasi pwedeng, pwedeng ikaw tinutukoy o itong dalawang ito, ah, Virgo. O isa man sa dalawang ito ang tinutukoy. May tao rin dito ang kung tataya sa loto o games para siya manalo. Kung meron siyang negosyo, ang taong ito ay may pag-angat sa negosyo niya sa isang linggo na yan, Virgo. Ayan. Maaari naman ang kamag-anak mo ito, Virgo. Itong dalawang ito. Maaari makatanggap ka ng pera dyan sa isang linggo na yan, Virgo. Ito kasi si Aries, Leo, Sagittarius, maaaring ito ay ano eh, makatulong sa iyo eh. Mahilig itong tumulong sa mahihirap na sitwasyon. Pwede makatulong din sa pera yan, Virgo. Ayan, Virgo. Basta may tao dito ang maaaring makapag-asawa ng mayaman o asawa niya mayaman. Ha, Virgo? O baka ikaw nga yung mayaman na. Kasi ang mga Virgo, mayroon silang kapalaran na maano eh, meron talaga silang kapalaran na pwede, sil- pwede silang makapag-asawa ng mayaman, yung mga Virgo. Meron silang mga manliligaw na may kaya. Ayan. Maaari din naman na may meron kang pamana na matatanggap sa na galing sa kamag-anak mo, Virgo, o may magbibigay sa'yo ng pera. Maaari manggaling yan sa, sa dalawang ito, Virgo. Ikaw nang bahala makaano, mag-reverse o hindi ah. Ayan. Maaari ikaw ang tinutukoy itong dalawang to. Ha, Virgo? Ayan. So, ayan po ang ganap sa inyo, mga Virgo.
Sa isang linggo na yan. Maraming salamat po sa mga nag-like, nag-comment at nag-subscribe. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, pakipindot na lang po ang subscribe button, mga Virgo. Ayan, maraming salamat po guys.